Hi everyone! Good morning! So ngayon, may pag-uusapan tayo, di ba? By the way, kakain muna tayo ng masarap na ulam. Ito yung gunting-gunting or scissor scissor, ginawang paksiw ang ating ulam, ang ating isda. At manok, may chicken tayo, guys. Magkakamay lang tayo. At syempre, hindi mawala yung ginamos. May ginamos din ako, ang dami kong ginamos. Oo. Hindi mawala yung ginamos natin. Kasi gusto ko talaga kumain ng may ginamos. So ito na nga yung ano, yung sasabihin natin. Magre-reveal po ako ng mga katotohanan. Oo. So, kailangan natin umabot ng ano. Hi, Dennis. Hi, Ma'am Imelda Okia. Hi, BFF. Various Ellen, good morning. So, ito na nga yung chismis or totoong ano, nangyari. So, kailangan natin umabot ng 200. Ito na nga. Ito na nga. I-reveal, bi, nganong dugay ka nakabata na buwa. Gina ko nakabata, BFF. Alam mo, nakipag-away ko dun sa mga chismosa. Sa mga silingan. Hi, lagi sa ko dire, BFF, B. BFF, Dennis, lagi ko ba? Hi, Tita Ma. Si Tita Ma pala yan, ano? Hi, Tita Ma. Kumusta naman ka, Tita Ma? So, kailangan umabot ng 200 viewers. Saka ako magsasalita.
Kamo na siya.
Gina Rallies Ortega. Ito na nga. Bakit hindi ka na pumunta ng farm? Ito na nga, o, di ba? Kailangan natin umabot ng 200. Kailangan natin masagot yan. Sino ang ayaw mo? Hala. Ito na nga, kailangan natin mag-reveal, o, di ba? Kasi di ba, kailangan natin mag-reveal. <laughs> Sino nag-insulto sa'yo? Look, <laughs> di ba, please? Wag mo na tayong i-reveal ngayon kasi hindi pa tayo umabot ng ano, hindi pa tayo umabot ng 200. Bakit? <laughs> Ano mas nickname mo? Ano mo, hindi muna natin sila i-ano, kailangan natin iabutin ng ano, 200 viewers. O 250, o 200 lang, kahit 200 viewers lang. Hi, tama. 200 talaga, hindi na, bigla ka naman din pamunta kay Brenda. Kaya di i-reveal, pag abot tayo ng 200 viewers, o, di ba? Kasi, ang nickname kasi ni Odiba ay Arimas. Arimas yung ano niya, nickname. Bakit ka nag-walk out? <laughs> Dahil sinabi ng isang SM. Please, 200 viewers muna tayo, guys. Hi, Ma. Si Ma'am Oscar Okay Tampos. Brenji si Boy. Hello po sa inyo. Good morning. Wala na nga naniniwala sa magsasalita. Haha. Richie Perez. Meron po, bakit ka nag-walk out dahil sinabi ng isang SC? Oh, ito na nga. Kailangan umabot ng ano, 200 viewers. Tsaka ako magsasalita. Bakit umiyak ka habang umuwi galing Hinaguan? Ito na nga.
Oh, ito na, ito na nga. Yung shout out, regards ko sa imo mama, mami. Ay, regards si ano, si Ma'am Dayla Absent sa ano ba, sa Solana. Nagkatawa siya, ante.
Sa katong Manila yun?
Bakit kaya nag-away kayo ng isang bakla? Ito na nga. 20 na lang kulang para mag-200 tayo. Hi, Laila Limasing. Hi, Aliva. Hi, Ma'am Aliva. 12 na lang. Ito na. Hi, Ma'am Annie. Bakit nag-away kayo ni Bakla at nakasagutan? Kasi nga, siya nga yung unang ano, daming dakdak sa akin. Kaya nakasagutan kami, di ba? Alam naman ni Odiba yun. Ayun na nga, kasi, ano kasi siya, dakdak kasi siya ng dakdak, kaya yun. Richie Perez, magsasalita na po ako. Kasi nga, di ba, dakdak siya ng dakdak sa akin, kaya siguro nasaktan ako, tapos umuwi at umiyak, yun. Hindi naman. Hi, Ma'am Irene, good morning. Lailani Limasa, ginamit na. Ano na, baka pera. Tita Ma, sino nakasagutan mo? Kasi nga, ano, magsalita ka na. <laughs> Anong kwento? May away, may lami. <laughs> Si Dima kasi ng ano, nagsisimula ng ano, tingnan mo tuloy. Kasi ito na nga, yun na nga, may nakasagutan kasi, kaya yun. Ay, ayun sa Pfizer. Kasi nga, sino nga? Eh, ano ko ba? <laughs> Pag sure niya, Oyong, Oyong Sujit Cups, yes. Hindi pa ako ready eh. <laughs> Sino nakasagutan mo, Oyong? Isang bakla yung nakasagutan ko. Bakla po siya. Si ano?
Tubig gani, no? May abilis, ang
Nag-chat si Jigjag. Bakit kaya? Ay, di ba Jigjag? Chat sa akin si Jigjag. Kay Ma'am Lucila Andaya Henderson. Thank you so much sa star, sa 530 stars. Thank you po. <laughs> Hindi, inano niya ako, siguro kasalanan ko din. Or, wag na lang, ay. Baka magkagulo na naman. Basta. No, yan siya. Kaya, ah. <laughs> You're welcome po yan. Ma'am Lucila Andaya, thank you so much po. Love you, Ma'am Lucila Andaya. Thank you, thank you so much.
Ito na nga. Kasi kasalanan ko kasi, yun lang. Yan lang muna. Ang hirap pala mag ano, no? Sino maganda sa inyong dalawa? Ako, siyempre. Suko na sila Uyong. Wala na. Kala ko ba magsasalita ka? Wala ka na, wala naman. Ito na nga, Mama Maricar. Kasi kasalanan ko naman kasi. Ano na kami? Magsagutan lang kami. Subscribe mo na lang. Bakla siya. Basta bakla. Bakla siya, tapos <laughs> ano, malalaman na talaga. Malalaman nyo kasi pag ano, ewan ko ba? Ito kasi si Diva eh. Si Diva kasi nag-aano, di ba? Hi, Ma'am Imelda Okias. Sabi ni Ma'am Imelda Okias, ayaw isulti yung dagan basher. Bakla siya, tapos bakla siya. <laughs> Basta bakla siya. Wag na lang, ay, kasi baka may issue na naman 'to. Oo.
Issue na nga, inunahan mo na. Ay, salty niya. Oh. Hi, Tita. Nako. Hi, Tita Ma. Tita Ma is watching. Si Tita Ofi. Ang dami kong buto. Ay, Ma'am Ina Park. Wag na lang, oy, hindi ko lang sabihin. Basta, yun na. Kain tayo, guys, ah. Oo. Kung ayaw mo, wag ka na magsalita kasi.
Ay, bukod niya kay Lugo. Biasang pitching, bilin ito. Yan ang Annabel. Ito kuwaon ba? Nagpakalungkot.
Ito na nga.
Sukot ka ng ano?
Ito na nga. Pagising ko. Ay, pagising ko.
Ingon ko ba, dili na yata ka bibi.
Wala kabalo sa tago. Kabalo sa tago.
Kasi ang dami kasi marites dito.
Ay, ko pagkuan na yung aking.
<laughs> Oo, tapos magmarites tayo dito ngayon. Ito na nga. Ang aga-aga kasi may mga marites na nangyayari.
May mga
Oo, oy! Oo, eh, di ba?
Kaya gina.
Ito na nga yung mga ano, mga chismis. Oo. <laughs> Oo. Ito na nga daw. Maaga pa kasi, marami na mga chismis dito.
Sa bata. Yawa nga naong pisti.
Kanana ba siya?
Kayo. Pink akong sanina katong
Bayag ta sa to isabi.
Kayo.
Ibuko sa imong naong. Ibuko sa imong naong mga daghan ng balbas.
Ito na nga yung chismis. Oo, dito sa lugar namin, ang daming <laughs> marites. <laughs> Oo, dito sa lugar namin, maraming marites po. Ito na nga po. Uulitin po natin. Dito sa barangay namin, Barangay 1, Barangay 13, ay Barangay 1, Barangay 1A, maraming marites dito. Basta. So thank you so much kay Ma'am ano sa nag-send ng stars. Thank you so much sa iyo. God bless you.
Ipatupang sa nimong naong di.
Oo, ito na nga. May nakalagay kasi dito, nakasabi pa kasi dito na for sale. Ice candy at may dumating ng isa. Oh, yun na nga ang ano, chismis. Ice candy, 10 pesos. Ito na nga yung chismis. Tempura, hotdog, ay, ano ba yan? Gulaman, fries, yaya lang ka o yung <laughs> oy, yawa. At ito na yung chismis nga. <laughs> Ito na yung chismis. Ang chismis ay maraming marites.
Sanay ra mo ko sa una katong
Oo. Bakit kayo nagkagulo, guys? Huwag naman kayo magkagulo dyan.
Am na nam na sa manang ay sa am.
Ay, lagi sa
Nangayog am.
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 Am am. Am am lulami.
Ah, biscuit ah, am.
Am am.
Hi, Ma'am Imelda. Thank you so much. Thank you so much sa mga viewers natin. Yun na lang. Hindi na lang tayo magsasalita kasi baka maging gulo pa yung mangyayari. So, just keeping up na lang. And God bless.
Keep up the good work.
And the good work. At ito na yung chismis. <laughs> Ito na nga. Ito na kayong chismis. Oh, dito na kayong chismis. Di pa kayo mabubuhay na walang issue. Una kaya yan. Tapos, sino next? Sino kaya next?
Ay, naka number ni Justin.
Ito na kayong chismis nga. Abangan niyo sa live ko mamaya ang buong story.